Ngayong Mayo 2025, isang bagong yugto ng pag-asa at suporta ang inaasahan ng mga senior citizens sa buong bansa. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon ng buhay, may isang liwanag na muling sumisilay sa kanilang landas, ang anunsyo ng bagong pension adjustment na magsisimula sa buwan ng Mayo. Ito ay hindi lamang basta isang dagdag na halaga sa kanilang buwanang tinatanggap, kundi isang simbolo ng pagkilala sa kanilang naging papel sa lipunan. Sa bawat taon ng kanilang pagkayod, pag-aruga sa pamilya, at pakikibaka sa araw-araw, nararapat lamang na suklian sila ng karampatang pagkalinga mula sa pamahalaan. Ang bagong pensyon para sa buwan ng Mayo ay bahagi ng isang mas malawak na hakbang ng gobyerno upang tugunan ang mga pangangailangan ng mga nakatatanda. Dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, kuryente, gamot, at iba pang pangunahing pangangailangan, maraming senior citizens ang nabibigatan na sa kanilang araw-araw na gastusin. Marami sa kanila ang umaasa lamang sa maliit na kita, kung mayroon man, o sa tulong ng mga anak at kaanak. Kaya't nang inanunsyo ng Department of Social Welfare and Development at ng Social Security System ang darating na pagbabago, marami ang nakaramdam ng tuwa at pag-asa. Ayon sa mga ulat, isang 14% na dagdag ang ilalapat sa buwanang pensyon ng mga seniors na rehistrado sa mga ahensyang tulad ng SIA at GSIS. Ang dating 1,000 na pensyon, halimbawa, ay magiging 1,140 na simula Mayo 2025. Maaaring tila maliit lamang ito para sa ilan, ngunit para sa mga senior citizens na lubos na umaasa sa kanilang pensyon, ang bawat dagdag na sentimo ay mahalaga. Iyan ay katumbas ng dagdag na gamot, dagdag na pagkain sa mesa, o dagdag na pamasahe sa pagpunta sa mga doktor. Ang hakbang na ito ay bunga rin ng pagsusulong ng mga mambabatas ng House Bill No. 10423 na layong gawing Universal Social Pension ang sistema ng pagbibigay ng tulong sa mga senior citizens. Sa kasalukuyan, tanging mga indigent o mahihirap na senior citizens lamang ang kwalipikado sa regular na 500 kada buwan mula sa pamahalaan. Ngunit sa ilalim ng panukalang batas, lahat ng senior citizens, maging sila man ay mula sa middle class o dating may trabaho, ngunit ngayoy retirado, ay makatatanggap ng social pension. Ang planong ito ay unti-unting ipatutupad, simula sa 500 kada buwan at aakyat sa 1,000 sa loob ng 5 taon. Ito ay isang makasaysayang hakbang patungo sa pantay-pantay na pagkalinga sa lahat ng matatanda sa bansa. Habang umaasa ang marami sa pagpasa ng panukalang batas na ito, sinimulan na ng gobyerno ang pagbibigay ng dagdag na pensyon ngayong Mayo bilang paunang hakbang. Ayon sa mga opisyal ng SSS, ito ay bahagi ng phased implementation ng mga repormang pangsosyal para sa mga matatanda. Ang mga pondo para rito ay inaprubahan sa ilalim ng General Appropriations Act ng 2025 5, at may malinaw na alokasyon para sa pension adjustment ng mga senior citizens. Ang mga pensyon ay ilalabas sa pamamagitan ng kanilang mga existing bank accounts, remittance centers, at sa tulong ng mga local government units sa mga malalayong lugar. Ang layunin ng pagbabagong ito ay hindi lamang upang bigyan ng pinansyal na tulong ang mga seniors, kundi upang palakasin ang dignidad ng kanilang pamumuhay. Sa kanilang edad, nararapat lamang na hindi na sila nangangamba kung saan kukuha ng pambili ng gamot, pagkain, o pambayad sa ospital. Sa halip, nararapat silang mamuhay ng tahimik, may kapanatagan sa puso, at may kasiguruhan sa kanilang kinabukasan. Bukod dito, patuloy ang isinasagawang digitalization ng mga serbisyo ng SSS at GSIS upang mas mapabilis at mapadali ang proseso ng pension disbursement. Layon nitong alisin ang red tape at maiwasan ang anumang delay sa pagtanggap ng pensyon. Ginagawa na ring mas accessible ang online platforms kung saan maaaring mag-check ng balance, mag-update ng impormasyon, at mag-follow up ng mga claims ang ating mga seniors o ang kanilang mga pamilya. Ang pagtanggap ng pensyon ay hindi na kasing hirap ng dati. Isa itong hakbang patungo sa modernong serbisyo publiko na mas nakasentro sa tunay na pangangailangan ng mga tao. Habang ang mga pagbabagong ito ay ikinatuwa ng marami, may ilang grupo rin ng senior citizens ang umaasa pa ng mas mataas na halaga ng pensyon. Ayon sa kanila, kahit may 14% na dagdag, ito ay hindi pa rin sapat upang makasabay sa taas ng presyo ng bilihin at serbisyong medikal. May mga panawagan na itaas pa lalo ang buwanang pensyon sa 2,000 o higit pa, lalo na para sa mga walang ibang pinagkakakitaan. Marami rin ang nananawagan ng libreng gamot at regular na check-up para sa mga senior citizens, lalo na sa mga probinsya at liblib na lugar. Ang mga grupong ito ay patuloy na umaasa na ang susunod na mga hakbang ng pamahalaan ay magiging mas agresibo sa pagbibigay ng benepisyo sa mga matatanda. Sa gitna ng mga mungkahi at panawagan, nananatiling positibo ang gobyerno sa pagtutulak ng mga reforma. Ayon kay House Speaker at sa ilang senador, ang usapin ng kapakanan ng mga senior citizens ay isa sa mga prioridad ng kasalukuyang administrasyon. Ang pagkakaroon ng mas inclusive na social pension system ay hindi lamang usapin ng ekonomiya kundi ng moralidad at katarungan. Ipinapakita nito na kinikilala natin bilang lipunan ang kontribusyon ng mga matatanda at tinatapatan ito ng pag-aruga sa kanilang pagtanda. Samantala, may mga daing na rin ang hindi naghintay sa national implementation at nagsimula ng magbigay ng karagdagang ayuda sa kanilang mga senior citizens. Halimbawa, sa ilang lungsod sa Metro Manila, may mga lokal na programa kung saan nakatatanggap ng quarterly cash assistance ang mga senior citizens bukod pa sa national pension. May ilan ding lugar na nagbibigay ng libreng maintenance medicines at libreng transportasyon para sa mga matatanda.
Ang mga inisyatibang ito ay patunay na kapag may malasakit at political will, kayang makamit ang mas maayos na pamumuhay para sa mga senior citizens. Sa mga darating na buwan, inaasahan na mas marami pang NELI ang susunod sa ganitong hakbang. Hindi rin maikakaila ang papel ng teknolohiya sa pagbabagong ito. Ngayon, maraming senior citizens na ang natutong gumamit ng mobile apps, LIE, at online platforms para sa kanilang mga benepisyo. Sa tulong ng kanilang mga anak o apo, mas napapadali na ang pag-access ng pensyon at iba pang government services. May mga libreng training din na ibinibigay sa mga komunidad upang turuan ang mga senior citizens kung paano gamitin ang mga digital tools. Ang hakbang na ito ay hindi lamang nakatutulong sa practical na aspeto ng pagtanggap ng pensyon, kundi nagbibigay rin ng empowerment sa ating mga lolo at lola na makasabay sa takbo ng panahon. Sa ganitong paraan, hindi sila naiiwan sa digital age, kundi mas lalo pa silang nagiging bahagi ng makabagong lipunan. Mula sa simpleng pagbabago sa pensyon ngayong Mayo, lumalawak ang epekto nito sa buong sistema ng pangangalaga sa mga matatanda. Hindi lamang ito isang pagtaas sa halaga ng pera kundi isang pahayag ng pagmamalasakit, isang konkretong hakbang patungo sa isang mas maayos, makatao, at makatarungang lipunan para sa lahat ng senior citizens. Ang mga pangyayaring ito ay nagbibigay inspirasyon hindi lamang sa mga matatanda kundi pati na rin sa kanilang mga pamilya, na mas nakikita ngayon ang halaga ng suporta ng Estado sa mga taong nagbigay ng malaking bahagi ng kanilang buhay sa pag-unlad ng bayan. Habang papalapit ang petsang Mayo 31, 2025 na siyang nakatakdang araw ng payout para sa bagong pensyon, marami sa ating mga senior citizens ang nag-aayos na ng kanilang mga dokumento, nagpapa-update ng kanilang mga account, at umaasang walang magiging aberya sa pagtanggap ng dagdag na benepisyo. Sa tulong ng mga opisyal ng barangay, LEA, at ahensyang tulad ng EAS, GSIS, at IAGA, isinasagawa ang malawakang information drive upang masigurong walang maiiwan at lahat ay makakatanggap ng nararapat na pensyon. Sa mga rural areas at liblib na pook, may mga mobile payout caravan at house-to-house assistance na ring inilunsad upang maabot kahit ang mga walang access sa bangko. Ang mga inisyatibong ito ay nagpapakita ng pagbabagong pananaw ng pamahalaan mula sa isang reaktibo at komplikadong sistema tungo sa mas proactive, responsive, at inclusive na serbisyo para sa mga senior citizens. Maging ang mga overseas Filipino workers na senior citizens na nakauwi na sa bansa ay kasamang makikinabang sa bagong patakaran basta't sila ay rehistrado sa mga tamang ahensya at may kumpletong requirements. Sa kabila ng lahat ng ito, kailangan pa rin nating maging mapagmatyag. Hindi nawawala ang posibilidad ng pananamantala o korupsyon, lalo na sa mga malalayong lugar. Kaya't mahalagang palakasin ang partisipasyon ng mga civil society groups, media, at mismong mga senior citizens sa pagbabantay sa maayos na implementasyon ng bagong pension system. Ang transparency at accountability ay mahalagang bahagi ng anumang tagumpay sa serbisyo publiko.
Sa bawat kwento ng senior citizen na nagkaroon ng pambili ng maintenance medicine, ng lola na muling nakabigay ng baon sa kanyang apo, o ng lolo na nakabili ng bigas at sardinas para sa kanyang pamilya. Lahat ng ito ay tagumpay hindi lamang ng gobyerno kundi ng buong bayan. Ang bawat piso ng dagdag na pensyon ay bunga ng pagkakaisa, malasakit, at pagkilala sa kahalagahan ng ating mga lolo't lola. Habang nagbubukas ang bagong kabanata ng benepisyo, ngayong Mayo 2025, nananatiling buo ang paniniwala ng maraming Pilipino na mas marami pang positibong pagbabago ang darating. Hindi ito pagtatapos kundi simula ng mas marami pang polisiya at programang magbibigay ginhawa sa mga senior citizens. Sa huli, ang pagtrato natin sa ating mga matatanda ay refleksyon ng ating pagkatao bilang isang lipunan. Ang paggalang, pagkalinga, at pagmamahal sa kanila ay hindi dapat magwakas sa salita, kundi maisakatuparan sa konkreto at tuloy-tuloy na aksyon. Sa pagsapit ng Mayo, sa bawat pensyon na matatanggap, sa bawat ngiti ng ating mga matatanda, naroon ang mensahe ng pag-asa, pagkalinga, at isang mas maliwanag na bukas para sa kanila. Sa bawat pag-ikot ng panahon, sa bawat taon na nadaragdag sa kanilang edad, mas lalo natin silang dapat pahalagahan, bigyang respeto, at iparamdam na sa lipunang ito, sila ay hindi nakakalimutan, kundi itinuturing na kayamanang kailangang pangalagaan. Kung gusto mong ipasalin ito sa voiceover o gamiting script sa YouTube video mo, sabihin mo lang, pwede rin kitang tulungan sa thumbnail, title, at call to action part.